Sasagot tayo ng tanong at ang kanyang katanungan ay ganito. Ang ama ba naglilibor po ba bago noong ipinanganak si Jesus sa langit? Uh, ang ama ba daw ay naglilibor nung pinanganak si Jesus sa langit? Ah, hindi kasi literal ang pagkaanak sa Panginoong Jesus tulad nating tao na dumadaan sa uh, daan ng bata ng babae. Hindi siya ganon. Uh, kung paano nagkaroon ng kauna-unahang babae sa mundo, uh, si Eva, ganon ang pagkahalimbawa sa pagkaanak ng Panginoong Hesus doon sa langit. Ang pagkakaiba lang, ang babae ay sa pamagitan ng tao at ang Panginoong Hesus sa pamagitan ng kapangyarihan sa lahat, sa pamagitan ng Ama na walang pinagmulan at walang hanggan. Kaya hindi po literal yung uh, pag-anak sa Panginoong Hesus. Uh, panghalimbawa nun ay katulad nung uh, kung paano uh, ginawa uh, ang, ang kauna-unahang babae na si Eva. Kaya ang lalaki at ang babae ay iisa. Ang ama at ang anak ay iisa rin. Ako, sabi ni Kristo, ako at ang Ama ay iisa, kaya iisa silang pagka-Diyos. Nandito na lang. Bye-bye.